Mga kasama, tama na, sobra na ang trapong politika na ito. Tama na, sobra na ang mistusang aso't pusa na pagbabayangayan ng mga trapo. Tama na, sobra na itong mga ni OVP, ni Vice President Sara Sira Duterte. Kailangan siya ay kagyat na i-impeach. Dapat siya ay kagyat na i-impeach. Tama ba? Ano ang sigaw natin sa araw na ito? Impeach Sara Duterte! Impeach Sara Duterte! Kailangan siyang managot sa taong bayan. Kailangan siyang managot sa kanyang ginawang anomalya, sa mga irregularidad, doon sa pagkawala ng trust and confidence ng taong bayan sa kanya. Well, of course, yung complaint na ipa-file namin, ang isang batayan dyan, yung loss of confidence at betrayal of public trust dahil doon sa kanyang mga patuloy na hindi pagsagot doon sa mga katanungan kaugnay ng kung paano ginastos yung kanyang confidential funds. At ganun din yung mga, meron ng mga recent data, no? Halimbawa yung about 500 million na di umano ay nandun sa duffel bag at winidraw, no? So itong mga ganito, sa totoo lang ay malinaw na katiwalian. Kasi hindi ganito yung kinakailangan na proseso, no? Doon sa paggastos ng pera. Ano man yan, no? Confidential, intelligence fund, o kung ano mang pondo ng gobyerno, hindi ganyan ang dapat na ginagawa. I know because I was once a secretary being head of the National Anti-Poverty Commission. Okay. Ang mag-file nito ay nag-anunsyo na earlier yung Bayan, Bagong Alyansang Makabayan, sapagkat mas mainam na manggagaling ang complaint doon sa taong bayan. Kasi in the first place, itong perang pinag-uusapan na ito ay pera ng taong bayan, no? Galing sa ating taxes at saka ilan pang bayarin na ating binabayaran, no? Bilang mga taong bayan. So, ang tinitingnan namin bago mag-December ay maipa-file na ito. At syempre, yung mga kinatawan ng Bayan Muna at saka ng mga partido sa loob ng Makabayan ay i-endorso itong impeachment complaint na ito.
Well, meron ng draft. Yes, we have been preparing this for, I think, a month. No, kailangan lang kasi maraming lumabas ng Quadcom. So we think that this testimonies will further substantiate the basis of the complaint. Baka nga madagdagan pa yung mga batayan, no? Well, I just want to say about the arrest of Vice President Sara Duterte. So ang gusto ko lang muling sabihin na kahit ngayon pa lang ay may batayan na para i-aresto si Vice President Sara Duterte, sapagkat may kaso naman, hindi naman ito sa unang panahon, unang kaso na merong nag-threaten sa presidente noon. Actually, yung tatay niya, no, si President Duterte, meron nagsabi na gusto niyang patayin si Presidente Duterte at ang tao na yon ay inaresto kaagad. So walang difference ito doon sa sinasabi ni Vice President Duterte na gusto niyang patayin, no, yung first family. Kaya on that basis, pwede na agad siyang ipakulong o arestuhin. Ang nakakatawa, narinig ko kaninang umaga sa news na naghahanda raw o in-strengthen yung security detail ni President Marcos at naghahanda sila, may mga suggestion, ano ba, mag-armor car ba or whatever. It sounds so pathetic. Kasi presidente ka, hindi mo kaya na i-arrest yung ganon na threat sa'yo. Hindi ba? So, <laughs> this awayan ng mga aso't pusa talagang medyo nakakatawa na rin, no? Pero ang taong bayan ang nabubulabog. Sa gitna na napakarami nating problema, katulad ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing pamilihin, no? At iba pa, no, na problema natin sa pang-araw-araw na dapat sana tinutugunan ng ating gobyerno. Pero ngayon, ang nangyayari, andyan sila, no? Ay, lalo na itong si Sara Duterte na talagang napakahaba masyado ng drama na yan eh. Kailangang wakasan na yan at ituloy ang proseso ng pag-iimbestiga doon sa mga anomalya, doon sa kaniyang mga ahensya o kanyang departamento at saka Office of the Vice President. At nananawagan naman kami doon sa Kongreso na suportahan itong impeachment complaint na ipapile ng bayan.